Daghang nindot nga ordinansa ang pakyas matud pa maimplementar sa GenSan, kana ang butyag ni Kagawad Elizabeth Bagonoc sa usa ka sesyon sa Sangguniang Panlungsod. Dugang pa niya nga duna matud pay mga opisina nga mao'y magpatuman sa mga ordinansa sama sa anti-smoking, apan wala na implementar pag-ayo tungod sa kakulangon sa kaalam.
We have been shouting that there are a lot of ordinances that need to be implemented so that our people could be benefited of what the Sangguniang have so far done in the discharge of our functions. And it's pathetic to note that there are so many good ordinances that are not being implemented, Madam Chair.
Kinahanglan na matud pa magmugna og task force implementation nga magsiguro aron maimplementa pag-ayo ang mga balaod sa GenSan ug makahibalo ang mga lumulupyo niini.
Siguro mag-create na naman tayo ng ordinansa creating the task force implementation para wala nang gawin kundi mag-focus ang implementation ng ating ordinances.
Komento pa sa mga residente, daghan na matud pa og ordinansa sa GenSan ang wala nila nahibal-an. Imbes na magsige matud pa og mugna sa bag-ong balaod, mas maayo nga i-enhance na lang ang existing ordinances.
Dapat i-re-implement lang to para tuloy-tuloy ang mga programa ba. Walay kuan, walay kahigayon nga ma human. Puro lang beginning may ano.
Malibog man gud ta pareha ng mga senior nami, unsa man kuan, murag malibog na bag unsay maayo nga ano pamalaod.
Dapat i-aware gid lang ang katawhan para masayod nga sa mga balaod nga ilang ipangmugna.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News GenSan. Brigada News.